Nandito na kami sa A F P Theater para sa run-through ng concert ng nag-iisang Dyosa, Miss Anne Curtis. Napabilib ako talaga. Hindi ko in-expect na gano'n na talaga kagaling si Anne. Kinanta niya yung Someone Like You. Nagulat ako kasi talagang, ah, yung tamang emotions nandoon. At saka, rehearsal pa lang yan ah. At saka nahihit niya yung mga notes. At um, ando din yung breath support niya sa mga high notes. Wow!
Yung mami ko na.
Every moment spent with you is a moment I treasure. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing.
Very happy ako at sabi ko nga, super proud ako kay Anne. Kasi talaga, ang laki talaga ng improvement niya as a singer. Kung kakaririn niya talaga to, talagang wow, <laughs> matatrete na talaga kami. <laughs>
Wondering if it's me you're seeing. And then I kiss your eyes and thank God we're together. And I just wanna stay with you in this moment forever, forever and ever.
Mukhang okay na okay ang lahat. Si Anne, parang hindi talaga siya kinakabahan. Um, ganadong-ganado siya and excited ang lahat at positive ang, ang, ah, ang outlook ng lahat para sa concert na ito. At um, for sure, talaga magiging maganda yung concert.
Forward.
Thank you.
I can't.
Oh, <laughs> that's you promised yourself.
The concert.
The pa- oh, concert princess. Thank you. Galing, galing, galing. Ay, the best, the best show to. Talagang the best show, the best concert for this year, itong twenty twelve, pag, pagbubungad ng taong twenty twelve. So, congratulations in advance, Anne.